Tikman nga natin ito. Naku, bebe ko. Gusto gusto ko talaga kumain ng bagoong na may singkamas. Ang sarap ah. Ito. JBS Sweet and Spicy Bagoong. Sarap. Nita? Ah, ano po? Punta nga sa palengke. Bilhan mo ako na ano, ng pakbet. Lalagyan natin itong ano, itong JBS Sweet and Spicy Bagoong. Masarap eh. Na. Ah, sige po, ma. Wala lang po ako sa wallet mo. Elisa. <laughs> Ang cute mo talaga, Terence. Napakakalog mo. Wait lang, nandito yung cash mo. Tawag ka lang mamaya. Ano ba yun, Nenita? Girl ka, bes. Sama mo ako bumili tayo ng pakbet sa palengke ng gulay. Halika na. Mas samahan kita. Kasi hindi kita sa baba, ah. Paalam ko na kay tita pa rin. Oo, susunod ako. Ma! Masamahan ko lang si Ninita bumili ng pakbet, ah. Felisa, bilisan mo! Hi, Ninita, halika nga. Ay, Aling Negra. Nasaan si mama mo? Nandun po si mama sa taas, kumakain po ng singkamas na may bagoong. Ah, okay. Eh, saan ka pupunta? Punta po akong palengke, tapos po ako bumili ng pakbet. Ganun ba? O, sige, ingat. Sige po, ay ka na. Ikaw, Blandina, aalagaan mo yung sarili mo, yung anak mo. Oo naman, ma, inaalagaan ko tong sarili ko, no? Pag nagbubuntis ako, inaalagaan ko talaga. Sabi nga ng mga friends ko, kahit buntis ako, napaka-sexy ko pa rin. Napakaganda ko pa rin. Sabi ng doktor doon sa, ano, nakausap ko, nakita doon sa ultrasound, ang tangos ng ilong, maganda raw. Tsaka yung balat, pinkish-pinkish daw. Kakatuwa naman. Excited na ako makita yung apo ko sa'yo, Blandina. Oo naman, ma. Sinabi rin sa akin ng doktor yon na pinkish, matangos yung ilong ng anak ko. Ako pa ba, mama? <laughs> Naku. Thank you, Blandina, ha. Dumating ka sa buhay namin, kaya mas lalo nalahian kami ng magagandang lahi. Ay, nako. Walang ano man, ma. Di ba? Kahit papaano nalahian kayo ng magaganda. <laughs> Ay, kinadalian mo. Si mama kain ng kain ng ano, ng bagoong. Pwede ba sa kanya yun? Ang lakas niya kumain nakaraan mangga. Tapos ngayon singkamas, kain ng kain. Tapos inutusan niya pa ako ng bumili ng pakbet para ilagay yung bagoong na favorite niya. Ano ka ba, Ninita? Ganun talaga yung mga naglilihi, kinakain nila yung mga gusto nila. Mga gusto nilang pagkain para masiyahan sila. Kaya mo na yung mama mo kung gusto niyang kumain ng bagoong. Halika na. Ninita, lola mong bruha.
Oo nga, si Lola. Apo. Ano po, Lola? Kaawaan ka naman ng Diyos. Kamusta nga pala mama mo? Okay naman po kami ni Mama. Kain nga ng kain po ng mangga tsaka ng singkamas eh. Baka malamang no, Felisa, maging maputi yung <laughs> magiging kapatid ko. Oo naman, Ninita, no, kapag laging singkamas kinakain ng mama mo, malamang magiging maputi yung kapatid mo, magiging maganda, makinis ang balat. Kasi ang singkamas, maputi, tsaka nakakakinis ka ng balat ang singkamas. Ganun ba? Kumakain ng singkamas tsaka mangga? Singkamas tsaka mangga? <laughs> Tumigil ka nga, Ninita. Kahit isang truck pa kainin ng nanay mo na singkamas, hindi magiging makinis ang itsura na magiging anak niya. Tumigil ka nga. Pareho-pareho kayo magkakamukha. Nakita mo ba itsura ng nanay mo? Kulay putik. God. Ay nako. Ninita, tama naman yung Tita Blandina mo. Na syempre, hindi ka naman ganun kagandahan. Hindi naman ganun kagandahan yung nanay mo. Syempre, ang kalalabasan ng kapatid mo, eh, medyo ewan-ewan, ganun. Kundi nga lang nalahian ng anak ko yung nanay mo, eh, dapat di ka lalabas ng maganda. Kaya ka maganda kasi nagmana ka sa anak ko. Pero sa nanay mo, mga lahi niya, naku, <sighs> ayoko na mag-talk. <laughs> Mabuti pa itong magiging anak ko. Magiging maganda, matangos ang ilong at pinkish pa. Basta magiging anak ko, magiging apo ko kay Blandina. Maganda yan, magiging maganda yung kapatid mo, malamang baka maging kamukha mo pa. Ay naku, mano, hindi ako papayag maging kamukha ni Ninita tong anak ko. Katsakad. Ah, okay. <laughs> Oo nga pala, Ninita. Sino nga pala yung tatay ng pinagbubuntis ng nanay mo? Ano po, Lola? Hindi ko po alam kung sino po yung tatay ng pinagbubuntis po ni Mama. Ako? Hindi mo alam. <laughs> Malamang kung sino-sino mga tambay lang yung nakuha ng nanay. Grabe naman po kayo magsalita, Aling Adelpha tsaka Aling Blandina. Bakit magiging maganda rin po ba yung itsura na magiging anak niyo tsaka magiging apo niyo? Tumigil ka, bata ka, ha? Hindi kita kinakausap. Oo nga naman, bata. Hindi ka kinakausap. Ako kaya huwag kang dakdak, bunganga nito. Sinasabi ko lang po, kasi kung manglait po kayo kay Aling Nena, pati sa magiging kapatid ni Ninita, hindi ho maganda yung baby pa ho yun. Tama na yan, Felisa. Halika na nga, Ninita. Baka ano pong masabi ko. Sige po, Lola. Tita Blandina, sige po. Halika na. O, sige, Ninita. Ingat ha. Halika na nga, Mama.
Ay, kaya Blandina. Ano ka ba naman, Felisa? Pinatulan mo pa yung si Tita Blandina, pati si Lola. Alam mo na mga geng-geng yung mga yun. Dapat lang silang patulan ni Nita, no? Nakakagigil, eh. Nilahit yung angkan nyo, eh, no? Kahit mga geng-geng yung mga yun, dapat binabarbara yung mga yun para manahimik ka mga bunganga. Mga may itim ang gilagid. Hindi natin patulan yun. Halika na nga. Hinintay ako ni Mama sa pakbet na binili ko.